Hi! Luto tayo ng ulam. So, turn on the gas. Yan. Put an oil. Konti lang. Mainit na yung pan. So, saute natin ang onion. Mix, ay, mekos-mekos lang hanggang sa maamoy na natin ang aroma ng onion. Kung ganyan na, pwede na natin ilagay ang bawang. Bawang. Stir lang natin. Let's wait until maging brown. Tsaka natin ilagay ang kamatis. Let's put on the tomato. Mm, bango. Lower the fire para hindi maksot. Then, let's stir this sauce, light sauce, and I put some paminta. Ayan. Ito yung pinaka-sauce niya. Let's put on the sauce. Konti lang siya. And then, let's wait na let's wait na kumulo siya. Okay. So, pakuluan pa natin ng konti hanggang sa matiken, maging matiken yung ano niya, yung sauce niya. Gusto ko kasi medyo malapot-lapot before I put the snow pea. Kasi kapag ilalagay ko ito, baka masyadong maraming sabaw. Gusto ko yung konti lang yung sabaw niya para maging las-, malasa. Okay? So, medyo matiken na siya. We can put on the snow pea. Ayan. Low fire ulit. Let's wait na low fire lang siya kasi ayoko naman ng masyadong luto yung snow pea. Gusto ko yung maging crunchy daw, sabi ni Jaden. Maging crunchy. Crunchy pa rin siya. Okay. So, ayan. Stir lang natin para yung lasa is maihalod sa snow pea. Let's wait. So, after two minutes, naamoy mo na yung amoy ng, ng snow pea. Ayan.
Masarap. Namimiss ko talaga yung lutong luto ng mga Chinese. Kaya, let's try this. So, okay na. And then, ihalo natin yung tofu. This is our tofu. Frinay ko muna ka- kanina bago ko natin ihalo. Okay, so yan. Low fire ulit. Ayan. Yummy, no? Sarap. Ayan. So, tingnan nyo, mapapansin nyo walang masyadong sabaw. Kasi sisipsipin yan ng tofu mamaya. Ihalo-halo natin. Mm, ayan. So, luto na siya. Ito yung lunch naman namin. Siyempre, masarap ito kahit walang rice. So, magpapapak na naman po tayo. Okay? Bye!